Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Disclaimer: Ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle. Kumusta, mga kaibigan? Na-try mo na bang kumain ng sauerkraut o kimchi? Kung oo, alin ang mas gusto mo? Kung hindi pa, alam mo bang ang dalawang sikat na fermented na pagkain na ito ay hindi lang basta pampalasa? Ito rin ay may dalang benepisyo sa kalusugan. Halina't talakayin ang mga katangian, sangkap, at epekto ng sauerkraut at kimchi para malaman mo kung alin ang mas angkop sa iyong lifestyle at health goals. Ano ang sauerkraut? Ang sauerkraut ay isang fermented cabbage na nagmula sa Germany at kilala na noon pang medieval times. Isa itong budget-friendly na pagkain na madaling gawin sa bahay. Simple lang ang mga sangkap nito, repolyo at asin. Kaya't mild ang lasa at perpekto para sa mga taong ayaw ng masyadong komplikado o maanghang na pagkain. Ano ang kimchi? Ang kimchi naman ay isang tradisyonal na Korean fermented dish na may mas komplikadong lasa. Ginagamit dito ang napa cabbage, labanos, bawang, luya, sili at asin. Alam mo bang bawat rehiyon sa Korea ay may sariling bersyon ng kimchi? Kaya't ang lasa nito ay maaaring magbago-bago depende sa spices na ginamit. Na-try mo na bang kumain ng kimchi na may iba't ibang spices? Ano ang paborito mong version? Mas maraming sangkap, mas maraming nutrients. Dahil mas maraming gulay at spices ang kimchi, mas mataas ang phytonutrients nito at iba't ibang probiotics. Ngunit hindi rin nagpapahuli ang sauerkraut dahil taglay nito ang Lactobacillus plantarum na tumutulong sa pagpapalakas ng good bacteria sa bituka. Pareho silang may natatanging microbes na kapaki-pakinabang sa digestive health. Narito ang mga benepisyo ng sauerkraut. Number 1, probiotics para sa gut health. Nagpapabuti ng digestion at immune system, lalo na kung may problema ka sa bloating. Number 2, vitamin U para sa stomach health. Nakatutulong sa paghilom ng ulcers at pagbawas ng gastric inflammation.
Number 3, glutamine para sa gut repair. Mahalaga para sa pagsasaayos ng leaky gut at pagbawas ng gut inflammation. Number 4, low-calorie at high-fiber option. Magaan sa tiyan ngunit nakakabusog, kaya't perpekto para sa weight loss. Kung ikaw ay nagda-diet, siguradong makikinabang ka sa sauerkraut dahil sa kanyang low-calorie content. Narito naman ang mga benepisyo ng kimchi. Number 1, mas maraming nutrients mula sa spices. Ang mga sangkap tulad ng bawang, luya, at sili ay may anti-inflammatory at immune-boosting properties. Number 2, proteksyon laban sa pathogens. Ang unique microbes ng kimchi ay tumutulong laban sa foodborne illnesses at fungal infections. Number 3, metabolism boost at fat loss. Ang capsaicin mula sa sili ay nagpapabilis ng metabolismo at tumutulong sa fat loss. Number 4, vitamin C for immune system. Ang isang tasa ng kimchi ay may mataas na vitamin C content na nakapagpapalakas ng resistensya. Paano siguraduhin sulit ang benepisyo? Kapag bibili ng sauerkraut o kimchi, siguraduhin raw o hindi pasteurized ang bibilhin. Kung may oras ka, bakit hindi subukang gumawa nito sa bahay? Hindi lang ito mas sariwa, mas makokontrol mo rin ang mga sangkap. Narito ang isang simpleng tip. Gumamit ng sea salt or rock salt para sa fermentation para mas maging natural ang proseso. Alin ang mas mabuti? Sauerkraut o kimchi? Depende ito sa iyong panlasa at health goals. Ang kimchi ay mas nutrient-dense at mataas sa vitamin C, ngunit ang sauerkraut ay mas mild at maaaring mas madaling tanggapin ng mga may sensitibong tiyan. Sa parehong paraan, parehong kapaki-pakinabang ang mga ito basta't regular mong kakainin. Sa huli, walang talo kung pipili ka ng sauerkraut o kimchi. Ang mahalaga ay isama ito sa iyong diet para makinabang ang iyong kalusugan. Alinman ang piliin mo, siguraduhin angkop ito sa iyong lifestyle at panlasa. Kung gusto mo pang matuto tungkol sa iba't ibang tips para sa digestive health, panoorin ang iba ko pang videos. Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.